Hello guys! Um, this video uh, para po ito sa mga gustong pumunta dito na mag-apply as domestic helpers. So, ang sitwasyon po dito sa U A E, Dubai, Abu Dhabi, kahit sa Emirates, uh, pag lokal po ang amo mo, kung Emirati po ang amo mo, wala po silang binibigay na day off. Usually, hindi po talaga sila nagbibigay ng day off. So, kung uh, pagpunta nyo po dito at baguhan po kayo, automatic na po yun na hindi po sila magbibigay ng day off. Although, ang okay, ang uh, advantage naman po pag lokal ang amo mo, um, karamihan naman po sa kanila, libre lahat, lahat po ay pro-provide nila sa'yo. Pero, um, unfortunately, marami pa rin talaga ang mga kababayan natin na nakakakuha ng mga um, hindi magandang amo. So, karamihan po ng mga ni-rescue ko dito ng mga kabayan, um, sobrang hirap na hirap po sila sa trabaho nila. Hanggang alauna, alas dos daw po sila nagtatrabaho. Apat na oras lang daw po ang kanilang um, tulog. Kaya talagang sobrang nahirahirapan po sila kahit gusto po nilang magstay. Kaya ang nangyayari, karamihan po sa kanila ay nagra-run away at uh, nagpapatulong po sila sa POLO o kaya sa P O E A. Ang ibang agency po natin na galing Pilipinas at agency po dito, hindi po sila pinapakinggan at hindi po sila tinutulungan. Um, every time po na magpasundo po sila or every time po na nanghihingi po sila ng um, tulong na magpabalik po sila sa agency kasi nga hindi po talaga nila kaya yung trabaho nila. Hindi po dah- sa kadahilanan na uh, nag-iinarte po ang ating mga kababayan, talaga naman po na mahirap po talaga pag lokal ang amo. Kasi naranasan ko po yan kasi galing po ako sa kanila. Uh, nagtrabaho po ako sa kanila bilang um, lady driver, family driver. Yun lang po yung usapan namin nung nasa Pilipinas ako, family driver. Pero pagdating ko po sa kanila, naging tutor, naging nanny, naging katulong, naging driver po ako. Pero wala po tayong choice. Kailangan po natin um, talagang pagtiyagaan yung trabaho kasi wala pong uh, ibang way para makapa, makapunta po tayo dito ng local, legal. So, ang advice ko po sa inyo, kung uh, mag-apply po kayo dito sa U A E, i-check nyo po maigi yung agency nyo dyan sa Pilipinas at dito sa Dubai. Marami po talagang ma- masasamang agency or uh, agency na hindi po kayo tutulungan pag nagka-problema po kayo dito. Yun lang po.